Paitan ning probinsya, mga bay, basta ingani, basta uwan-uwan, grabing danloga. Ha? Ha? Ay, hinay. <laughs> Hinay, hinay.
Naklaro na may busigay mo cellphone. Masuga.
Uy, hinay. BA. <laughs> Mao ni struggle, mga bay, sa kuan. Ah! Probinsya, grabe kalapok.
Tungasan gud ay ang lapok.
Ha?
Tungasan kayo ang lapok.
Mao gani. Sus. Dangluga.
Ano naman sa gibantog diyo makadaghan naman kani.
Hinaya pagsiga sa akong cellphone day oy. May pakang ati, kusog ayo.
Bitaw kusog sa
Bro, flashlight oy.
Naa na ang cellphone sa sapa.
Ha?
Panit. Hindi na lagi mo sa kanang baki ba o kanang tingog ba? Ah, ano na bitaw na. Sige mo katawang tatay ko. Okay ra man na iba na oh.
Okay ko taon, kangit-ngitan niyo.
Di ba okay ra ganan ba?
Oh, kangit-ngitan na. Ah. <laughs> Ingani mo mga manghod dinhi ka kuan. Uli nila magtangas diri taon.
Oo. Ato ka magtangas.
Dito sa pa.
Oo,
Grabe ngit-ngita diri day oy. Bisag na solar ba kay ngano? Ngit-ngit gihapon. Sa. Lanay sakyanan. Hala. Daplin day kay naay sakyanan day. Dangog ra ba kayo? Hoy, BA. Japit day. Japit day to. Japit. Oh.
Ginoo, kalagyo sa suga.
Una, mas nindot pa ning kalsada magbasa ba na kay. Sa inyo na ako magbasa.
<laughs> Sus, Ginoo oy. Ka-struggle yun ning probinsya oy. Ah. Basta ting-uwan.
Agwanta lang kay umabot ra ang panahon kay human na ni widening, gisiminto na ni. Ha. Nindot na kayo.
<laughs>
Nindot na gyud kayo nga kanan. Karon, kung gingon magwanta sa
Struggle kayo oy. Ang lapok, grabe.
Commute ko tungod ani noon.
<laughs> Dili mo katangas diri ang apil ang kuano. Katong pag-uwan gyud kusog kayo, apil ang kanang chapi no. Sus, Ginoo ah.
Muga kung na ako diya dapit ba? Hinay sila Eric kani magstruggle.
Nagsige sila duot-duot. <laughs>